Persimmon. Kain tayo ng persimmon. Mapakla siya, para siyang lemon chesa. Fresh kasi ito, hindi yung dry na persimmon. Pero masarap siya. Para sa akin masarap, pero mapakla talaga. May pakla-pakla. Pakla, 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 bakla, bakla. Ay, hindi pala. Pakla. Dalawa to eh. Saan ba yung isa? Basta, dalawa to. Hindi ko alam kung saan ko nailagay yung isa. Yan. Tsura niya. Tinanggal ko yan. Oh. Buksan natin. Dito na ako sa kwarto. Ayoko na lumabas. Tsura sa loob. Hindi tayo pamilyar dito eh, sa mga Pilipino. Hindi masyadong pamilyar ang Pilipino sa ganito. Ako hindi ah. Ewan ko lang sa iba. Pero ako hindi talaga pamilyar sa ganito. Sinusulit ko habang meron. Mahal din sa Pilipinas kasi nito eh. Meron naman siya sa mga supermarket. Pero mahal eh. Kaya medyo sulit-sulitin natin dito. May buto siya, ayun oh. Ayan, sa loob. Yung loob niya, para siyang star apple. Kaymeto. Pero ang lasa niya, para siyang chesa. <laughs> Chesa na mapakla. Pinaghalo-halong <laughs> ganun din. Ayan. Describe ko na po sa inyo ha. Ayan po. Sinusulit ko lang habang meron sa kusina. <laughs> Persimmon. Kasi ayaw din naman ng mga kwanto eh, ng mga umani. Bibilin nila para sa mga ibang tao, pero kung kakainin nila na yung kwan, hindi sila mahilig din. Kasi yun nga, mapakla. Parang may mantsa sa dila pag kinain mo. Pero ako naman, nasasarapan ako sa mga ganong lasa. Kaya, napupunta sa Inday ito. Napupunta sa aming mga katulong itong ganito. Kaysa naman masira. Ayan, babalatan na ganyan. Pwede yung balatan. Pwede mo naman kainin yung balat. Madali lang naman siyang balatan. Tignan nyo yung kamay ko. Gulong lang. Kinain ko na. Masarap. Diba?
Di ba sa Japan, binabalatan to, pinapadry. Pati rin sa South Korea yata. Na ganun la, tapos nagiging mahal na siya kasi nagiging matamis daw pag ganun. Kaso maghihintay pa ba ako ng buwan? Babalatan ko, huwag na. Kainin na natin. Masarap siya, in fairness. Salamat po sa panonood. Please like and subscribe.